Naranasan mo na bang managinip ng isang taong matagal nang patay? Yung tipong sa kalagitnaan ng gabi, bigla silang lumitaw parang buhay na buhay. Tumatawa, nakikipag-usap o minsan tahimik lang nakasama mo. Alam mong wala na sila, pero sa sandaling iyon, parang bumalik sila mula sa kabilang buhay. Nakakagulat, hindi ba? Minsan, nakakapanindig balahibo, pero higit sa lahat, napapaisip ka. Ano nga ba ang ibig sabihin ng panaginip na ito? Hindi basta-basta ang mga panaginip tungkol sa mga pumanaw na mahal sa buhay. Kadalasan, puno sila ng emosyon, pangungulila, takot o kaya'y mga bagay na hindi pa natatapos sa pagitan ninyo. Maaari itong maging isang mensahe, isang babala o simpleng paalala na mayroon pang kailangang harapin o bitawan. Kaya halika at samahan mo ako sa pagtalakay ng iba't ibang kahulugan ng mga ganitong panaginip at tuklasin ang misteryo sa likod ng mga ito. Narito ang ilang interpretasyon tungkol sa pagpapakita ng taong patay na sa iyong panaginip. Pagdalaw ng kaluluwa. Alam mo yung pakiramdam na parang nandiyan pa rin sila, nagmamasid sa'yo mula sa malayo. Sa maraming kultura, naniniwala ang mga tao na kapag napaginipan mo ang isang taong pumanaw na, maaaring dumadalaw sila sa iyo mula sa kabilang buhay. Maaaring nais nilang ipakita sa iyo na sila ay nasa mapayapang kalagayan o gusto nilang iparamdam na hindi ka nag-iisa sa mga pagsubok mo ngayon. Sa panaginip, mararamdaman mo yung pagyakap ng init ng kanilang presensya. Isang tahimik na kumpirmasyon na kahit wala na sila sa mundong ito, nandyan pa rin sila, umaalalay at naggagabay mula sa malayo. Parang isang tahimik na paalam o kaya'y simpleng paalala na mahalaga ka sa kanila. Hindi ba't nakakagaan ng loob malaman na sa isang paraan, binabantayan ka pa rin nila? Pag-aalala at pangungulila. Kung malalim ang relasyon mo sa taong pumanaw, ang pangungulila mo sa kanila ay maaaring bumalik sa anyo ng panaginip. Minsan, kahit iniisip mong nakamove on ka na, biglang lilitaw ang kanilang imahe. Napakalapit, napakatotoo, parang sinasabing hindi pa tapos ang lahat. Ang panaginip na ito ay maaaring nag-uugat sa mga bagay na hindi mo pa naisasantabi. Yung mga sandaling hindi ninyo na ipagpatuloy, mga Pangakong hindi natupad o kaya'y mga salitang hindi mo nasabi nung siya ay nabubuhay pa. At dahil ang puso natin ay may paraan ng pagsasabing miss na kita, ang subconscious mind mo'y nagiging daan upang muli kayong magkita kahit sa isang sandali lamang. Unresolved emotions o hindi pa natatapos na usapin. Yung tipong may iniwang bigat o sama ng loob bago sila nawala. Yung mga katanungang hindi nasagot o galit na hindi natuldukan. Kung may mga hindi ka nasabi o naipakita sa kanila bago sila nawala, malamang ang mga ito'y bumabalik sa anyo ng panaginip. Nakakalito, di ba? Pero sa katotohanan, ito ay paraan ng iyong isipan para hanapin ang closure na hindi mo na nakuha noon. Sa panaginip, maaaring mabigyan ka ng pagkakataon na makausap silang muli. Hindi upang baguhin ang nakaraan, kundi upang harapin ang mga damdaming iniwan nito. Baka sa wakas, mapapatawad mo na ang sarili mo o kaya'y sila, at sa tulong ng panaginip, makakahanap ka ng kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Simbolo ng pagbabago o transisyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi palaging tungkol sa literal na kamatayan, kundi tungkol sa pagbabago. Ang taong pumanaw sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang bahagi ng iyong buhay na kailangang magwakas upang mabigyang daan ang isang bagong simula. Parang isang paalala na mula sa iyong subconscious mind na oras na para magpatuloy at yakapin ang bagong oportunidad o hamon. Nakakalungkot, pero minsan ang kanilang pagpanaw ay simbolo ng pagtatapos ng isang yugto ng buhay. Maaaring kailangan mo ng bitiwan ang mga lumang alaala o relasyon o kaya'y ihanda ang iyong sarili sa mga darating na pagbabago. Minsan masakit, pero ang ganitong panaginip ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang buhay na patuloy na umiikot at nagbabago. Pagpapatawad at pagpapalaya. Isa sa mga pinakamalalim na mensahe ng ganitong uri ng panaginip ay ang pagpapatawad at pagpapalaya. Kung may mga hindi mo nagawang patawarin, sila man o ang sarili mo, ang panaginip ay nagiging pagkakataon upang harapin ang mga sugat na hindi mo nagamot noon. Maaari kang bigyan ng pagkakataon ng subconscious mo na patawarin ang taong pumanaw o kaya'y ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo nagawa o nasabi. Parang isang malaking pakpak ng kalayaan, isang pagkakataon upang palawakin ang mga bigat na dinadala mo. Sa wakas, sa panaginip ay may puwang para sa kapatawaran at pagpapalaya, hindi lamang sa kanila, kundi para sa iyong sariling kaluluwa. Takot sa kamatayan o pagkawala. Nakakatakot ang kamatayan, lalo na't hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa kabila. Minsan, ang mga panaginip tungkol sa taong pumanaw na ay refleksyon ng ating sariling takot sa pagkawala. Takot na mawala ang mga mahal sa buhay. Takot na mawala ang kontrol sa mga bagay-bagay o takot sa mga pagbabago na hindi natin kayang harapin. Kung madalas mo itong napapaginipan, maaaring sinasalamin nito ang takot mo sa mga bagay na hindi mo kontrolado sa buhay. Maaaring nagpapaalala ito na kailangan mong yakapin ang mga hindi maiiwasang pagbabago. Dahil sa bawat pagtatapos ay may bagong simula. Bagamat nakakatakot, may pag-asa sa bawat bagong kabanata. Sa pagtatapos, ang mga panaginip tungkol sa mga pumanaw na mahal sa buhay ay hindi lamang mga simpleng alaala. Ito'y puno ng kahulugan, emosyon at mga mensaheng maaaring makatulong sa ating paglalakbay. Minsan, ito ay pagkakataon para sa closure, isang paalala na patuloy silang nagmamasid at nagmamahal kahit wala na sila sa ating piling. Kapag napaginipan mo sila, huwag kalimutang pahalagahan ang mga damdamin at mensaheng dala ng panaginip na iyon. Maaaring ito'y nagbibigay ng liwanag sa mga bagay na hindi mo pa natutugunan o mga takot na kailangang harapin. Sa bawat panaginip, may pagkakataon tayong makahanap ng kapayapaan at mas malalim na pangunawa sa ating sarili. Kaya sa susunod na makatagpo ka ng isang pumanaw na mahal sa buhay sa iyong panaginip, buksan ang iyong puso at isipan. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang mensahe na maaaring dala nito at alalahanin sa kabila ng lahat, patuloy silang kasama mo sa iyong paglalakbay.